Kamusta sa iyo? Ngayon, ah, pag-usapan natin itong isang medyo kakaibang um, pananaw tungkol sa simbahan. Galing ito sa mga material na pinag-aralan natin. Kasi kadalasan, di ba, pag sinabing simbahan, ang nasa isip agad natin yung gusali o kaya yung, alam mo na, lingguhang pagtitipon. Tama ba? Pero ang lumalabas dito sa mga source natin, parang sinasabi na yung tunay na diwa, yung puso ng simbahan, hindi lang siya tungkol sa um, lokasyon or schedule. Nakasentro daw talaga ito sa, ano, sa mga relasyon, sa pinagsasaluhang buhay, at diyan papasok yung salitang koinos. Sige nga, paliwanag pa natin to.
Oo, tama ka dyan. At yung koinos, mahalaga talaga yan. Galing sa Griego, ang ibig sabihin nito ay nga pinagsasaluhan, kasama dyan yung pagiging kabahagi, yung pagtutulungan, yung malapit talaga na ugnayan. Hindi lang siya yung ah, simpleng fellowship na nakasanayan. At pati yung mismong salitang ekklesia na pinanggalingan ng church, di ba? Hindi naman talaga gusali ang orihinal na kahulugan nun. Ang ibig sabihin talaga ay tinawag palabas o isang ah, pagtitipon ng mga tao na may layunin, isang komunidad. Kitang-kita sa Bagong Tipan, lalo na sa Gawa, Kabanata two, na ang emphasis ay nasa buhay na um, magkakaugnay.
At dito, dito talaga nagiging um, kapansin-pansin eh. Kasi sinasabi sa sources na maraming simbahan ngayon dahil siguro masyadong nakatuon sa structure. Alam mo na, yung mga gusali, yung mga programa, No, yung mga events, pwede palang magresulta ito sa pakiramdam ng ah, pag-isa.
Yung mga events?
Kahit na ang dami mong kasama eh. Meron pa ngang term na ginamit eh, yung spectator dilemma. Parang ano lang, nanonood ka lang.
Yun nga, parang nasa sinehan ka lang, di ba? At direktang konektado yan dun sa isa pang binibigyang diin sa mga sources. Yung napakaraming utos sa Bagong Tipan na ah, may kasamang sa isa't isa. Yung mga one another commands.
Ah, oo, yung magmahalan sa isa't isa.
Eksakto, magmahalan, magtulungan sa pasanin, magpatawaran. Paano mo nga naman magagawa yan kung um, isa ka lang manunod? Kailangan talaga ng ano, aktibong partisipasyon. Kailangan ng pagiging malapit sa isa't isa. At ang punto dito, based sa mga nabasa natin, hindi yung kung gaano ka kadalas umattend, kundi kung gaano ka katotoo makipamuhay kasama ng iba.
Nakakatuwa rin yung mga example, di ba? Kung paano raw ito pwedeng mangyari ngayon. Hindi lang pala ito yung parang alam mo na, house church lang. Pwedeng-pwede raw mangyari itong koinos na to kahit saan.
Kahit saan, oo.
Pwedeng sa cafe, sa parke, sa um, online na grupo, sa trabaho. Nabanggit pa nga, kahit sa kulungan daw. Ang mahalaga raw talaga ay hindi lang yung lugar kundi yung paraan ng pag-ugnayan. May tinawag pa nga silang third spaces, di ba?
Oo, third spaces, mga lugar na hindi bahay, hindi trabaho, Kung saan nabubuo yung community. Pero um, kailangan din nating tingnan yung kabilang side. Prangka din yung mga source na may mga hamon talaga.
Ah, oo naman.
Kapag malapit na ang mga tao sa isa't isa, hindi maiwasan minsan yung um, pagkakaroon ng maliliit na grupo, yung mga cliques, o kaya yung chismis, o yung iba naman nagiging parang ah, kampante na lang, passive.
Reality yan, oo.
Reality talaga. Pero yun daw ang bahagi ng isang ah, totoong komunidad. Hindi naman kasi perpekto. Ang kailangan lang talaga ay yung ano, intentional na pag-aalaga sa mga relasyon, pagpapatawad, tapos pagharap sa mga issue ng may katapatan at pagmamahal. May binanggit pa ngang gabay mula sa Mateo, Kabanata labing-walo. Importante pa rin naman daw yung istruktura, pero dapat yung istruktura nagsisilbi sa buhay ng komunidad, hindi yung parang sumasakal. Ang ganda ng analogy na parang trellis sa halaman, hindi hawla.
Kumbaga, gabay lang, hindi kulungan. So ano ngayon ang, ah, ang dating nito sa para sa'yo na nakikinig? Parang ang pinakamensahe ng mga source na ito ay isang pagbabalik tanaw, isang muling pagtuklas sa simbahan bilang isang pinagsasaluhang buhay, yung koinos.
Oo.
Ang focus dapat nasa lalim ng relasyon, kung paano tayo nahuhubog ng isa't isa, siyempre sa gabay ng Espiritu. Mas tungkol daw ito sa pagiging simbahan mismo, hindi lang yung basta pagpunta sa simbahan tuwing linggo.
Tama. At linawin lang natin na based rin sa mga source, hindi naman ito sinasabing um, iwanan na yung mga organisadang simbahan o institusyon. Hindi ganon. Ito ay mas parang pagbabalik sa pinakasentro, yung ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. At napapanahon ito kasi, di ba, ang dami nakakaramdam ng pag-iisa ngayon. At sa ganitong paraan daw, mas nagiging totoo, mas nakikita, mas nararamdaman ang ebanghelyo sa paligid natin. Kung titingnan mo yung mas malaking picture, parang nag-aalok ito ng pag-asa eh. Isang klase ng komunidad na um, nagmamahalan, nagtutulungan sa gitna ng isang mundong parang watak-watak.
At siguro, ang tanong na pwede mong dalhin pagkatapos nito ay, sino ba yung mga tao na masasabi mong tunay mong kabahagi sa iyong espiritual na buhay na higit pa doon sa linggo-linggong nakasanayan? Sino ang iyong koinos?